Hey mga kadiskarte, ah, andito yung mga tropa natin sa tulay. Ayan, dami namumutok po. Oh. Ay mga bata, oh. May mga ulam na. Ayan.
Nagbibigyan na namin. Hindi naman
Oh.
Pangulam!
namamatok ang mga bata, naka, nakahuli na. Oh.
Sir Jimenez, ayan, marami nang huli. Ilan na huli mo, sir?
Be, baka hindi lang sampo.
Mahigit sampu na. Ba, very good. <laughs> Dami na.
Shoutout po!
Oh, si Boss Alex. Ayan.
Kalahating cooler na.
Oh, dami na pala.
Oh, plus pa to.
Ayan.
Shoutout po sa mga taga-natividad dyan!
Ayan. Ay, ito pala si Sir Raymond. Ayan. Ah, andito rin. Ah, si Nilo.
Nanonood. Shoutout nga po pala kay Sir ano, Fishgunero. Yan, tsaka kay ano, kay sa pamilya niya, kay Ate Ner, tsaka kay Kuya Nitoy.
Ayan.
Shoutout.
Yun. Shout out. Ano.
Tsaka sa sponsor po din eh. Sa P B S, tsaka iba pa.
Ayan. <laughs> Daming ano, namumutok. At saka marami rin pong gataw ngayong araw na to. Kaya tayo ay makikigulo rin po. Kasi eh, natanaw natin yung mga tropa natin namumutok. Ayan, dami na rin huli oh.
Puro ganyan size.
Kahit na, okay na yan.
Oh, puro ganyan size mga idol.
Mga bata nakatikim na ng pangulam. Ay, ay, ay.
Oh.
<laughs>
Ano yan? Ano yan? Para kalabaw ah.
Umiihi pala. <laughs>
Para kalabaw na umiihi ah.
Maganda pa nga sila mga presyo tigigil dito eh.
Ikaw ba yung lumalangoy kanina?
Oh.
Lakas ng loob mo ha.
Balik ka ba nga?
Baka mamaya ikaw dyan isang kuhanin din dyan. Balikan pa siya lumalangoy dyan. Ang luwang-luwang yan.
Tingnan mo yung puwit mo, lalang.
Hmm.
Makangawit yan.
Sayang ang sipon.
Sa akin, bali wala, kaya pa naman pala.
Wala pa ata. Wala na ata. Maubos niyo na ata ah.
Kuya, pa yung sticker.
<laughs> Wala akong dala sticker ngayon eh. Oh, pumutok na naman.
Sige, kuya, pag nakita ka namin,
Nadali naman yata si Kuyang.
Okay, dami po.
Barat, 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 barat!
Malapit tatlo na rin kasama ko.
Dami na pumutok ngayon sa tulay po na to.
Nakaka, ano na.
Ayan. So, yung buhat po nang in-upload natin nakaraan, hanggang ngayon po marami pong uh, lutang. Kaya kung mga gusto pong pumutok, pumutok na po dito sa tulay ng Santa Isabel. At maraming, oo, oo.
Huwag kayong pupunta ng maaga. Tanghali kayo pumunta. Alas onse, hanggang hapon na yun.
Ayan, maghapon ng lutang dito. Kaya pag matapatan nyo lang na walang hangin, sigurado, tiba-tiba kayo. Puno ang cooler nyo. Sila, puno na po yung cooler nila. Kaya, ito, meron na naman huli si Sir ano, Jimenez. Kadali na naman. Sayang po sa duluhan, namumutok din.
Sama-sama nga tayo na.
So ayun, makikiputok na rin tayo, makikigulo na tayo. Baka makahuli rin tayo.
Meron dami ito.
Kapal, dami.
Dami oh. Dami rin pala dyan, matatamaan mo.
Wala na hangin eh.
Ano, ayan. Dami.
Ba't kami hindi namin makita?
Ayan na. Mga duling kasi kayo.
Pangit yan, Barlin.
Kuya, ala naman. Ayun na!
Ito, dito, dito.
Ayun na!
Dito ako.
Dami oh. Nagkakagulo rin. <laughs> Kapal. Ay, mamili na lang ng malaki.
Ano dito, ano?
Oo.
Dami oh.
Pero tapat ko, ano? Yo, naka na.
Eh, nadali ba?
Nadali. <laughs> Nadali.
<laughs> Naunahan akong pinutukan ah.
Hindi ba nadali?
Oh, kaya may mga isda na sila. Uwi na kayo at baka madisgrasya kayo dito.
Oh, sige, tol.
Uwi ka na.
Pag wala rito sa kabila, doon naman.
Hindi ko pala na-on yung aking camera. Nakadali na tayo. For the first time, may ulam, may isa na tayo. Oh. Di, na, di ko na-on yung camera. <laughs> Ay! Bunot. Bunot pa. Nga lang ano. Alas naman. Hindi nadali. Oh, huli na sana tayo. Oh, wala pa. Wala pa rin. Mga kadiskarte, napakarami pong isda oh. Pakikita ko po sa inyo. Ang napakarami isda oh. Yan, dami oh. Hmm. Sawa-sawa po tayo. Dami po. Ayan, dumating na yung aking panundot. Wala pa tayo nahuhuli. Yung una nating huli, nalaglag pa. Sasawa tayo dito ngayon sa kaputok.
Nahuli ah. Nahuli.
Ay, napatid pa oh.
Nahuli. Silver.
Kahaba pa naman. Ay, nako.
Nahuli pa ba?
Haba ng buhol. Nako, naubos yung ating tali. Oh. Busit naman ah.
Nahuli ka ba?
Konting silver pero ah, pwede na.
Pa? Wala ka pa nahuli?
Wala pa nga, nalaglag pa yung unang huli ko.
Yan. Yung tali mo ata yung ko doon eh.
Hmm. Huli, huli. Okay. Kaso naubos na yung tali ko. Kalapit lang.
Nahuli. Nahuli.
Okay, pangalawa na tayo. Sana wag na ito mabunot.
Sino? Yan po. Silver. Laki!
Naubos yung tali ko, kakaputol.
Silver.
Mumuhol kasi eh.
Baka mapigtal pa yan. Silver pa? Oh, common. Silver. Ano mo kasi ano? Ay, oo, silver.
Ano hindi malapit? Laki. Eh, ayun! Di na matatanggal yan. Mm, di mo kasi ano. Mm, di na po matatanggal yan. Hindi matanggal. Di na matatanggal, pero mo kasi ano. Yung ano niya. Yung ano. Matatanggal. Hindi, hindi matatanggal yan. Ay.
Malaki-laki na to.
Pwede na din.
Nasa one kilo na.
Silver. Oh, laki.
Oh. three fourth pala. Oh.
Saan mo po yung gaba?
Pwede na. Haba ng tali ko na nasayang. Oh.
Hindi tala. Yung ano, lagyanan.
Wala. Da, lagay mo sa lalagyan.
Mama.
Eh, yung basahan ko pala, naiwan. Malalim.
Sobra dami rin eh. Lugar rin.
Marami nga, kaso nakalubog naman. Kaya mahirap banatan. Halos di mo nga makita pagka sa lalim eh.
Kapul sana, kapul sana, kapul sana. Kapul, hindi.
Sapul, sapul.
Sapul.
Oh.
Silver! Naku, pumiglas.
Ano?
Silver na naman. Sana hindi makawala. Ay, hindi talaga makakawala ako dyan. Tinan mo kasi, oh. Oh.
Oh.
Nagiliran eh. Nagiliran. Kasama mo tinamaan?
Sa may buntot.
Ah, sa buntot talaga hindi. Eh, wala pa. Mapalag. Rider. Ay, rider. Ayun oh. Wala. Wala. Hmm. Hmm. Ganun din kalaki. Ay, pero mas malaki. Parehas lang yata. Kung, kung umapalag pa din, ah.
Blessing again. Meron naman tayong pangluto ni Missus
Nakakar talaga na.
Hmm.
Saan ba yung ano?
Ito marami oh. Ito madami.
Ito yung nakita ko. Isa lang yung una nakita ko.
Huli ka.
Ah, nakatakas. Nakatakas pa.
Huli.
Ah, huli. Wala.
Ah.
Hindi ka na dito kay lalagyanan. Papa, ba't ano yung na gumanon dito?
Mga kasama niya.
Ah, ano di huli? Pumapalag ah. Eh? Sana hindi makawala. Yan. <laughs> Hindi makawala.
Oh, batok na naman oh. Kulang pa po talaga tayo sa adjust. Panay po mataas. Lalim eh.
Ano, dali mo dito yung kasi. Yung oxygen.
Ang laki-laki itong bagya.
Napa.
Oh, ang laki-laki to.
May oxygen ah.
Hello. Eh, alisin mo yung tubig do. Pili-pili na malaki-laki.
Ay, kalalaki yung mga hitaw.
Hindi ito yan.
Ay, baka yun yung ano namin, tempo. Ito karaming isda oh.
Ito, malaki-laki.
Ay, laki. Ay, oh. Dami. Magsasawa ka kakaputok yan. Magsasawa. Oh, apat. Apat oh. Hmm. Apat. Ba, hindi, hindi sila nabubulabog. Wala na.
Huli.
Ano po? Ayan pa oh. Huli. Ayun oh, kadami.
Ah.
Karami oh. Huli nga, lalo.
Ay! Tanggal. Sayang.
Sayang oh.
Nabunot pa. Nabunot. Tuhog sila lahat.
Ayun, ayun, huli, huli.
Maubos. Maubos. Buti to, saktong uma, tumama.
Nagwawala.
<laughs>
Pumipiglas na. Ang laki. Hindi. Buntis yata.
Ayan, sentro to.
Makakawa, makakalaw.
Bangus dagupan.
Na.
<laughs>
Hindi natin ba lang? Hindi.
Bangus-bangusan.
Ang laki. Hindi lang. Yan.
Maya-maya kung tawagin sa Pampanga yan eh.
Maya, maya. Hindi laki.
Maya-mayan tabang.
Pa, baka tumama dun ah. Sa may ano. Poste.
Saan yan?
Gitna.
Sentro yan.
Gitna, gitna. Gitna. Sentro, sentro. Silver.
Saglit lang makakapuno ka dito ng cooler eh.
Tawa.
Pagka...
Parang bangus ah.
Hmm.
Silver. Lalaki. Maliliit pa daw yun. Inakay. <laughs> Ya, inakay.
Ay, malaki-laki.
Ganda ng lutang, oh.
Pul, pul, pul.
Un.
Pul pa?
Ah, sa pool.
Ay, natuto.
Ang ganda yung lutang.
Hmm?
Angat eh.
Napipilas kasi eh. Nakailang hulog na ako.
Sino?
Pag di napuruhan, na, napipilas.
Malaki.
O na, kalikate mo. Inom ako.
Hmm.
Kalikate mo. Okay na.
Kuka ito.
Yan yun. Yan.
Sa pool din yan, no?
Sige.
Pumugso.
Hindi.
Tinamaan. Ayun na, hindi.
Konti pa lang akin, kadarating ko lang eh. <laughs> Sila marami na. Isang cooler na.
Uy, laki. Laki mo na. Hmm.
Nguso, oh. Sa nguso, susunod, oh.
Wala.
Kalaki din, no?
Ay, naku, nahiwa na siya na. Baka maano.
Nabitukahan na.
Nabitukahan na.
Ito ba mawala oh.
Baka mamaya ma ma ano ah.
Latid.
Malaglag lang. Nasa, nasa three fourth na.
Malambot na muna sa kanyan.
Kalinaw ng mata. Kuya.
May salamin eh. Salamin.
Layo.
Maganda yung lutang niya kaya wala siyang kawala eh.
Mm. Double. Sana yung binalok.
Ay, malalaki na nga to.
Parang mas malaki
<laughs> Tanggal na yung apdo.
Nabito ka na.
Nabitukahan na.
Mimik.
Ah, magsawa kayo, kakaputok.
Umalupot, no?
<laughs>
Katanghalian pala yung lutang na kaya.
Oo.
Hangin.
Pagsa't walang hangin, kahit umaga meron.
Pa? Ay, mas malaki rin.
Sarado mo. Napakakapal pong isda oh. Hmm, sawa-sawa kakaputok talaga.
Dala ba pa?
Kaya lang, uwi muna tayo dahil may naghahanap sa akin doon sa bahay. Yan.
Sige na. Kakapal.
Dami. Wait muna. Uwi muna ako. May naghahanap po sa akin sa bahay. Do, lagay mo yung cooler. Ay! Uwi muna ako. May naghahanap sa akin eh. Huwag muna kayo uwi ah.
Mara marami, kaya lang yung malalayo. Ma. Tsaka hindi matanaw.
Sabi ni Bortamo kanina.
Eh, standing lang eh.
Sabi na nangangalabaw.
Aba?
Eh, pinakain muna natin mga, natin mga katropa. Ta, para mga kahit mamaya na kayo umuwi, pwede.
Mga idol, ah.
<laughs>
Sa bahay ni Idol, kasi na ng diskarte, ayan, oh.
Ano pa?
Kabait.
<laughs> Eh,
Welcome ni Idol.
alam namang,
Ano mga kasama? Ayun, si Missus Tiga niya, oh.
alam namang uwi pa kayo, ah, layo-layo ng bahay nyo. Buti kung dyan lang.
Oh, pauwi na na naman ito. Eh, kita-kita na.
Oo.
Ano pa ba yung hito mo rin?
Anim pa yan.
Ay, lumabas yung ulo ron, ang laki. Ay, Nagkatabo eh. <laughs> Nagkatabo yung ulo.
Ha? Ha?
Alam mo, tabo yung lumabas doon.
Matagal na, baka may mga sungay na yan eh.
Meron na nga. <laughs> Kaya na.
Hindi ba?
Ah.
Hmm, sige, sige, bira.
Eh, yung, yung kanin hindi pa luto isa eh.
Ano yan?
Okay, kakasya ba yun? Hindi makakasya sa inyo yan.
Oh, ang dami na yan.
Eh, akala ko kasya pa yung kanin namin.
Ayan.
Hindi pa, hindi na pala.
Wala, medyo nakain na yung ano.
Kaya paluto pala ako.
Ay, marami na yan. Sobra, sobra pa nga.
Gusto ka, Boss Alex?
Ah, kain tayo, kain tayo.
Ah, soft drinks tayo.
Oh, may pa-soft drinks pa. Kuya Clay.
Eh, kakayarin ko nga lang kumain.
Kain na. Go.
Uwi-uwi ko nga lang din.
Ayan, sige, kain muna mga idol.
Sinigang! Pero masarap pagkakaluto.
Nilalagyan ng...
Kaya tikman mo, sir. Sarap pagkakaluto. Kaya lang, sinigang eh. Kaya maganda niya papaitan.
Eh, yan ang, yan ang isa sa paborito kong I, ano kainin yung sinigang na kambing.
Ay, ay, tama-tama pala. Favorite, eh, kuma kumain na ako.
Alam mo yung kay ano, yung yung kambingan dito sa Sapang, sa Hae, na featured nung linggo.
Oh.
Kay Jessica Soho, yung kay Banji Kambingan.
Marami.
Ang lakas magtinda ng kambing talaga nun.
Ah.
Masarap luto talaga doon.
Mas, masarap magluto. Sir Alex, sir.
Hindi sir, no?
Di pa luto yung kanin natin na isa eh.
Hmm, ma-
Ito, ito. Ay, kakonti naman ang kanin mo.
yan lang, hindi mauubos yan. Nabusog ako sa tubig.
<laughs>
Tubig ang marami.
Eh ako, tingnan mo nga oh. Nakalima ka agad. Dapat pito na yan. Nalaglag pa yung dalawa.
Okay, tatlo na yan nalaglag.
Eh kung hindi nga lang... Ayun nga, eh, pagkakain natin, babalik tayo doon.
Makukulit yung bata, nagbubunga.
O kayo sisibat na kayo.
Yeah. Ma may hangin pa ba yung kanya? Wala na.
Oo, oh, eh, ang daming bata. Ang daming batang meron.
Apat yata yung pamilya.
Ano, makahu- makakadagdag ng huli.
Ano naman tiga-tigalawa pa.
Oo. Ay, ito pala. Kaso dito malamig. Eh, may nagpakita pa ba?
Mahulog ka ba?
Kaso mahangin ano. Ay, meron pa.
Saan? Ano?
Ano, na, na.
Yan, si Tito. Si Tito yan.
Bigla lang yung ano sa...
Nakaharap. Nakaharap.
Oo.
Walang.
Siguro tayo.
Ano may papap doon?
Huli.
Sabi.
May siya.
May papap doon. May baboy oh.
Yan. Madali.
Ano nga yun? May nag-ano. Tik-tik, tik-tik,
Hey. Wala. Wala ko na huli. Ha, huli nga. Halit lang. Huh. Kala ko na <laughs> hindi na.
Kaliit.
Kala, nabibigyan pala. Kaya pala akala ko wala.
Alam ko, nakatali lang sa buntot ah.
Oo, oh, ayun o, sa bibig ko.
Kaliit.
Hindi, malaki na yan.
Wala na ba?
Nabibigyan lang.
Ika.
Manipis, manipis.
Kinain.
Mga mga doon na bolo. Na ano siya.
Kala ko lang huli.
Oh, ay, nakaharap.
Nawala.
Nakaharap eh. Ako po.
Par, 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 par.
Mabubunot ito. Nakaharap eh. Hmm?
Tumagos yata?
Pagusot yan.
Hindi, nasa ano eh. Nasa nguso.
Eh, hindi mabubunot yan. Maliit lang yan eh.
Oh, sabi ko sa'yo. Ah, mabigtas. Nanguso eh. <laughs> Lahat pala pin... Oo, lahat pala pinutukan ko uli.
Di ganun.
Bulagta. Tihayasa. <laughs>
Huli. Umano, tawag nun. Pa, umaambon. Pa, maambon na. Maganda nga yung umaambon.
Eh, uwi na kayo. Siya, uwi na kayo. Umuulan na. Asan si ate?
Ay na pa kasi magpaano.
Dali, asan na si ate?
Uwi na. Paano? Huli? Hindi, tama. Huli, huli. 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 Nguso na naman oh.
Kaliit naman ito.
Nako.
Lubog na kasi di natin mapansin mabuti.
Ay, kuliit.
Nakailang ano na rin tayo, di natin masya masya maputamaan na po dahil lubog na lubog.
Hmm.
Pero nakakadali pa rin tayo kaya lang di napupuruhan.
Kala mo, kala mo pag nasa ilalim, malaki, pag taas, maliit. Mm-mm. He. Sa tubig.
Yung tubig.
Ayun, may nahuli!
Malaki.
Mm.
Kaliit naman ito.
Tatabi ka dyan, Che. Maliliit na lang nata.
Hmm.
Ay, huli na, huli. Ano tingin niyo? Pag binakit niyo yung isa dito.
Patay.
Ayun na.
<laughs> Lutang siya. <laughs> Lutang siya. <laughs>
Lutang.
Laki ng bala na yan. <laughs>
Kung tinamaan na eh, bunsod.
Nahuli? Nahuli.
Para sa tiniradol na tumagos eh.
Meron pala kayo eh. Ha? Ulam nyo. Lang.
Nag-change ano tayo, change airgun. Kasi lubog sila masyado. De, gamitan natin ng pangmalakasan.
Oo nga, yan nga.
Lumalaban
Pero dala ka pa rin po isa.
Natin niya. Hmm, dolphin. Dolphin buong.
Hindi madala ng isda yung bigat ng balak.
<laughs> Kadaliri bala eh.
Baon. Baon eh.
Hindi makuha ng uwan eh, tumakbo.
Oo.
Biglang nakatulog.
Malaki na na. Kalahating kilo na.
Laki ng... Hmm, pinapitugtar siyan.
Lalagyanan.
Mm-hmm. Kahit nga yung ano ah.
<laughs> Naubusan na sila ng hangin.
Yung, yung tangke.
Tara na.
Yung tangke na puno yung laman. Hmm, kayang buhatin yan.
Oh, diba? Magsisi ano na kayo kasi marami na kayo huli eh.
Pwede pala eh.
Ako okay na rin, marami na rin to. Bali pito.
Dagdagan mo, idol. Kukunin sa ano.
Hindi. Tingnan mauubos yun. <laughs> Oh. At saka di pa naman ako uuwi ha. Kayo malayo pa.
Hindi, wala na rin laman mga tangke.
Oh. Wala na rin mga laman tangki nyo.
Oo, naubos na yung aming karga.
No. Balik na lang kayo pagka gusto nyo ulit mamutok.
Ah, ma-check po niya.
Hmm.
Ma-check po yung ano, ano. Kailangan pala pag pumunta rito alas nuwebe alis sa bahay.
Oo. Oo, ganyan.
Eh, alas otso, tama-tama, alas nuwebe eh.
Tapos hanggang hmm,
Oo, ay, malayo-layo pa kayo.
Makakapahinga pa ng konti.
hanggang ganito oras.
Oo.
Saka makakapagpahinga.
Oo. Ingat.
Malayo na naikot natin na yun.
Ingat-ingat na lang kayo sa ano. Ingat, ah, ingat-ingat na lang.
Sige, idol. Thank you, thank you. Salamat sa pa-food.
Oh, sige, sige. Thank you.
Thank you.
Salamat, hat.
Yes, salamat.
Ingat, ingat, ingat. Eh, tamo, punong-puno.
Puro ba?
<laughs> Mayroon ng ano, fifteen kilos.
Kanino pa namimigay sa na yun eh.
Oh, di ba? Bukod pa yung mga pinagbibigay yung mga bata.
Ah, tuloy na kami.
Sige, tuloy na lang.
Ingat, ingat ah.
Maraming salamat.
Oh. Ako maya-maya pa. Kasi mayroon pa naman hanggat di pa umuulan.
Oh, meron pang ano eh, pag Yan, mukhang eh.
Saglit pa lang tayo eh.
Oo, kapag ang ano.
Oo. Ingat kayo, ingat, ingat.
Naglapat din pala yung sa'yo na yun eh. Oo, nakuha lang sa akin. twenty-four ba yan?
Oo, ay kamukha nga.
Kahaba, kasi haba na sa'yo.
Kamukha na sa iya.
Okay, ingat kayo, ingat. Yan, uwi na sila. Kasi ano na po, uulan na.
Tapos tumalon.
Sa masyado na po maalon. So ayan mga kadiskarte, sobrang hangin na po at wala nang lutang. So ayan, umuwi na rin yung ating mga katropa na naabutan dito. At uh, bago sila na pinauwi natin, eh, pinakain muna natin kasi lalayo ng uwian nila. Kawawa naman kung papauwi natin sila ng uh, hindi pa kumain. Ay mga tropa din natin yan. So ayan, at uh, wala na po nagpapakita. Nakadalaw pa tayo. Tatlo sana kaso nalaglag pa isa. Eh, sinachambahan ko na lang po, lalalim. Tapos ngayon wala na po talaga totally kasi sobrang hangin.
Wala na, hindi na tayo makita. So sa isang araw naman or bukas. At uh, dito na muna tayo hanggat meron, di ba? Meron tayo nahuhuli. Ayun, gagawin ni, Ma ni Missus yung walong ay pitong piraso na yun ang okay na naman ni Missus yun. May pagkakakitaan naman siya. So ayan, thank you very much po sa mga tropa natin na nagsilibot dito at naabutan lang natin kahit naabutan na dahil pumunta pa ako sa bukid. So ngayon lang ulit tayo nakapa next side gawa ng busy tayo sa bukid dahil nagpalay na rin tayo tsaka nagmais. Kaya ayan, medyo natagalan tayo maniksay sa halos isang linggo. Pero ayos naman po at uh, nayari na tayo. Pwede na ulit tayo maniksay kahit saan. So ayan at uh, salamat po uli sa lahat po ng viewers ko na patuloy po sumusuporta at tumatangkilik na aking YouTube channel. Salamat po ng marami. God bless po ulit mga kadiskarte. Bye bye po.